Noong nakaraang taon ay nabalita na may karelasyon si Vina Morales na isang non-showbiz boyfriend na foreigner. Madami ang umaasa na ito na ang magiging forever ni Vina. Pero kamakailan ay napabalita na hiwalay na sila. Narito ang mga detalye. The Philippine Showbiz List presents detalye sa breakup ni Vina Morales at ng kanyang non-showbiz boyfriend na si Andrew Kovalcin. Noong November 2, 2023, umusbong ang balitang nagde-date sina Vina at ang kanyang non-showbiz foreigner boyfriend matapos na maging single ni Vina ng ilang taon. Ito ay matapos niyang i-upload sa Instagram ang video nila ni Andrew na nasa isang park sa Washington, D.C. Nasundan pa ito noong November 3 nang ilabas niya ang mga litrato mula sa kanilang dinner date. Sa kanyang welcome press con noong November 29, 2023, inamin ni Vina na opisyal na silang magkasintahan ni Andrew. Masaya rin niyang ibinahagi ang kanilang malateleseryeng kwento ng pag-ibig kung paano sila muling nagkita ng tadhana matapos ang mahabang panahon ng paghihiwalay. Sa pagbabahagi ni Vina, sinabi niyang hindi mo raw talaga matutukoy ang takbo ng buhay dahil nakilala niya si Andrew 22 years na ang nakalipas sa Hawaii. Inilarawan niya na unang nagkita sila sa isa sa kanyang mga konsyerto doon. Pagkatapos isang taon ang lumipas, muli raw nanood si Andrew ng isa pang konsyerto ni Vina sa isang lugar sa North Carolina o South Carolina. Matapos ang mga kaganapang ito ay nawala na lang daw ang komunikasyon nilang dalawa. Akala ni Vina ay kinalimutan na siya ni Andrew dahil sa tagal nilang hindi nag-usap. Ngunit noong 2023, napansin niya na patuloy pa rin ito nagpapadala ng mga mensahe sa kanya. Pagbabahagi ni Vina, nag-i-email daw si Andrew sa kanya at hindi niya lang daw ito nababasa minsan. Pagkatapos ay nagkaroon ng araw sila ng kanya-kanyang buhay at ibang relasyon. Si Vina ay nagkaroon ng anak sa ex-partner niyang si Cedric Lee. Pagpapatuloy ni Vina noong COVID-19 pandemic nang i-check niya ang Instagram account at napansin niya kapag hindi niya pina-follow ang isang tao, hindi siya nakakatanggap ng mga personal message mula dito. Kaya't nagdesisyon siyang tingnan ang mga mensahe na naka-by request sa kanyang account. Sinuri niya ang mga ito upang malaman kung sino ang nag-message sa kanya at kung sino ang maaari niyang i-accept bilang follower. Dito niya natuklasan na nandun si Andrew. Napansin niya na nilalike nito ang kanyang messages at patuloy na nagpapadala ng mga messages para sa kanya. Sa punto raw na ito ay nireplyan ni Vina si Andrew para humingi ng paumanhin sa hindi niya pag-reply sa mga chat nito. Hindi raw niya inaasahang magre-reply agad si Andrew at mag-ayang magkita sila sa US. Nang magkaroon ng break time sa Miami si Vina pagkatapos ng kanyang show, ay pumunta raw si Andrew doon. Sa kanilang pagkikita, nagbalik daw ang sparks nila sa isa't isa. Pumunta pa si Andrew sa Pilipinas upang magbakasyon at doon niya nakilala ang pamilya ni Vina. Matapos nito, naging busy raw si Vina sa kanyang showbiz career kaya muli silang hindi nagkausap ni Andrew. Hanggang si Andrew na raw mismo ang gumawa ng paraan para muli silang magkita at magkausap.
Nang malaman daw ni Andrew na may Broadway show na Here Lies Love si Vina, nanood daw ito at muli namang nagsimula ang naputol nilang spark at nirekindle ang kanilang romance. Dahil dito, labis daw ipinagpapasalamat ni Vina ang pagtsatsaga at pagmamahal sa kanya ni Andrew. Bagamat maraming beses ang nabigo si Vina sa pag-ibig, dumating na siya sa puntong nanalangin na sana si Andrew na ang huli at makakasama niya sa panghabang panahon. Naging bukas din si Vina sa relasyon nila ni Andrew sa publiko. Noong December 2023, ibinahagi ni Vina sa kanyang Instagram account ang mga larawan kasama si Andrew habang nagbabakasyon sila sa Bali, Indonesia. Caption niya sa post, "Bali feels," kalakip ang tree, wave, and green heart emojis. Sa isang interview noong 2023, natanong si Vina kung napag-uusapan na ba nila ni Andrew ang tungkol sa pagpapakasal. Sinabi niyang hindi pa dahil bago pa lamang ang kanilang relasyon. Dagdag pa niya, nakilala na niya ang pamilya ni Andrew at inilarawan niya ang mga ito bilang mababait at very supportive. Gayunpaman, wala pa umunong plano tungkol sa kasal at ayaw niyang pangunahan ang sitwasyon. Nagbiro pa siya na baka mabasa ni Andrew ang balita at magtaka ito o makaramdam ng pressure. Kaya't sinabi niya na mas okay na unahin muna ang ibang bagay at dahan-dahanin ang mga bagay-bagay. Ipinahayag din ni Vina na hindi niya alam kung saan hahantong ang kanilang relasyon, lalo na't hindi niya inakala na muli silang magkikita at magkakaroon ng relasyon pagkatapos ng 21 years. Binanggit din niya na may anak na siyang si Shana, kaya't mas komplikado na ang sitwasyon. Ngunit kamakailan lang, ginulat ni Vina ang showbiz nang kumpirmahin niyang hiwalay na sila ni Andrew Kovalcin. Sa isang panayam niya sa ABS-CBN News noong October 15, 2024, sinabi ni Vina back to being single, ready to mingle na siya. Sa kasalukuyan, sinabi ni Vina na hindi na niya masyadong iniintindi kung may darating pa na bagong karelasyon o wala. Iba na raw ang kanyang pananaw ngayon kumpara noon. Dati, nalulungkot siya kapag wala siyang karelasyon o love life. Ngunit sa kasalukuyan, natutunan na niyang tanggapin na may mga taong dumarating at nawawala sa buhay niya. Kaya para sa kanya, ibig sabihin nito ay wala pang tamang panahon o tao para sa kanya at dahil dito, hindi na niya pinipilit ang sarili na magkaroon ng karelasyon. Hindi na rin binanggit ni Vina ang mga detalye tungkol sa hiwalayan nila ni Andrew at kung ano ang naging dahilan ng kanilang paghihiwalay. Mas pinili niyang hindi ito pag-usapan pa.